Magandang araw mga kaparehas. Narito po tayo sa Barangay Malibo Matanda, Pandi, Bulacan, na kung saan ay makapanayan po natin ang butihing lingkod po ng barangay, naglilingkod, nagsiserbisyo, nagmamalasakit, gumagawa at gagawa pa ng kabutihan dito po sa Barangay Malibo Matanda, Pandi, Bulacan, na si Honorable former Councilor ng Bayan ng Pandi, na si Honorable Punong Barangay Rolando Uli Cruz.
Malibo.
Kap, kumusta na po ba kayo?
Mabuti po naman at sa ngayon halos ika-100 araw ng aming paglilingkod sa aming barangay at sa awa at tulong ng Poong Maykapal ng aking mga kabarangay, eh nagagampanan naman natin yung dapat na gampanin ng isang punong barangay. At ang mga ano po ay sumusunod at nakikiisa ang aking mga kasamahan dito sa aming barangay hall at sa aming buong barangay.
Wow, okay. Okay. So, Kap, maitanong ko lang po, regarding for the 100 years, ay 100 days, ano po ba ang ating mga naging accomplishment na?
Days. Oo, mga accomplishment po natin dito, ito pong unang-una po yung aming barangay. Eh, nung po kasing panahon ng kampanyahan, siyempre po yung dating nakaupo, naging abala rin. Kaya po ito pong aming barangay, eh, hindi naman po natin nasabi na napabayaan. Hindi po. Ang ano po doon, eh, kaya nga po, naging busy lang sila. Kaya po ito, binago namin yung marami kaming ibinago. Unang-una po yung harap. Nakita po niyo yung harap, maluwag po ngayon, wala na pong plant box doon sa harap. Ang kanal po namin, nilagyan po namin ng depensa para kung mga motorista natin dumadaan, hindi sila mahuhulog sa kanal. Nilagyan po natin ng cover. Kaya po, yun po yung iano natin sa ating mga kabarangay, ang ating pong menro, ang ating bayan, eh, sumusuporta, tumutulong sa kalinisan po nitong Barangay Malibo Matanda.
Okay. Kung para sa inyo, Kap, bilang ama ng barangay, ano naman po ang ating karagdagan pang mga priority na dapat tutukan sa Barangay Malibo Matanda sa pag-unlad nito?
Eh, dito po, eh, kaya nga po yung pagbibigay ng trabaho sa aking mga kabarangay. Kasi po dito merong tinatayo po dito warehouse, may tinatayo po rito na mga establishmento. Yung po eh, nakipag-usap na po sa akin, kinausap natin yung mga may-ari na kung sila ay mangangailangan ng mga tao na magtatrabaho doon sa kanilang kumpanya, eh, bigyan ng priority yung mga taga rito sa Malibo Matanda. At sumagot naman po yung mga, nandiyan po yung Shopee, mga warehouse po yan, mga malalaking warehouse. Kaya po nakakatuwa at sa 100 days, eh, dalawa o tatlong kumpanya na po yung malalaki na nakakausap namin. Nakikipag-usap po dito sa barangay.
Wow, okay.
Ayan po.
So, mensahe na lang, Kap, o panawagan sa ating mga kabarangay po.
Dito po sa aking mga kabarangay, sana po patuloy nyo kaming tulungan, suportahan sa aming mga programa, sa aming mga proyekto dito sa ating barangay. At una, siyempre po, nagpapasalamat ako sa ating Mayor Roque, sa ating Governor Daniel Fernando, sa ating pong Congressman Boy Cruz, sa CIBAC Party List na nagpagawa po ng kalsada rito at kailan lang po inaugurasyonan. Kaya po sa mga tumulong at tutulong pa sa aming barangay, inuuna po yung aking taos-pusong pasasalamat sa kanilang mga pagtulong at kaya nga po pagbibigay ng kaunlaran dito sa Barangay Malibo Matanda.
Okay. Ang inyong mensahe naman po, Kap, sa inyong mga kasamang kawani o naglilingkod dito sa ating barangay, Malibo Matanda.
Sa mga kawani ko po, patuloy lang po yung ating magandang samahan. At sabi ko nga po sa kanila, yung barangay, hindi atin. Samantala, yung minsan nating panunungkulan, minsan lang dadaan sa buhay namin. Kaya gawin natin yung nararapat. Gawin natin yung ating makakaya. Sapagkat pansamantala lang tayo pare-parehas tayong pansamantala lang dito sa ating barangay. Hindi tayo yung habang panahon nanunungkulan, hindi atin yung barangay. Kaya sabi ko sa kanila, sama-sama tayo, makiisa ang bawat isa sa ating mga programa. At ako ay nagpapasalamat sa kanila lahat, sa kanilang pakikipagtulungan.
Okay. Wow! Okay, yan po ang magandang mensahe ng ating butihing punong lingkod na talagang gumagawa at gagawa ng kabutihan dito po sa Barangay Malibo Matanda na ginagalang punong barangay, si Kapitan Rolando Oli Cruz.
Sige.
Magandang araw po mga kaparehas. Ingat-ingat po kayo, Kap, and your family. God bless us all.
Sige.
Mabuhay po kayo, Kap.
Okay, thank you, thank you, thank you, thank you.